Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay December 2, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 10, verse 21 to 24. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa mga marurunong at pantas ang mga bagay na ito, at inihayag mo sa mga taong ang kaloob ay tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng Ama ang lahat ng bagay. Walang makakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak." Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na hindi naririnig ng iba, "Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang nakikita niyo ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnanasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang kaharian ng Diyos ay no-brainer. Ito yung nakikita natin sa gospel para sa araw na ito. Kingdom of God ay hindi para sa mga pinakamatalino, hindi ito para sa mga pinakamaabilidad o pinakamalalim kung mag-isip. Hindi mo kailangan ng mataas na IQ o theological degree para makita ang galaw ng Diyos. Para sa araw na ito, dalawa lang yung kailangan. Una, kababaang loob, at pangalawa, tiwala. Kababaang loob. Kapag mapagpakumbaba ang puso natin, mas malinaw nating nakikita na ang lahat ng meron tayo ay hindi galing sa atin, kundi regalo ng Diyos. Tanungin natin yung sarili natin, kanino ko ba ina-attribute ang mga tagumpay ko? Ito ba ay galing sa aking sariling galing, sa aking sariling talino, sariling kayod?
Oo, pinaghirapan natin ang marami. Totoo yan. Pero kung hindi nagbigay ng lakas ang Diyos, kung hindi tayo binigyan ng pagkakataon para makarating sa mga tao na kasama natin ngayon, yung suporta at yung mismong hininga, makakarating kaya tayo sa narating natin ngayon? Ang taong may kababaang loob ay hindi nakasandal sa sarili. Nakikita niya na ang Diyos ang tunay na dahilan ng kanyang pag-unlad sa trabaho, sa pamilya, sa karir, kahit na sa paggaling ng mga sugatang puso. Kaya magandang tanong sa sarili, ano ang tunay kong pinanghahawakan ngayon? Yung talento ko ba? Yung pera ko? Yung posisyon ko? O ang Diyos na hindi nagbabago at hindi nawawala? Mapapansin mo, kadalasan, yung mga taong simple lang ang pamumuhay, yung walang maraming hawak na yaman, walang koneksyon, sila pa ang mayroong pinakamalalim na kapit sa Diyos. Bakit? Kasi wala rin silang ibang inaasahan kundi ang Diyos. Pangalawa, tiwala. Ang kaharian ng Diyos ay para sa mga nagtitiwala. Ang tunay na nagtitiwala sa Diyos ay hindi dahil may fallback plan siya, kundi alam niyang ang Diyos lamang ang tanging sandigan. Maraming mga taong walang sapat na pera na pampagamot, walang koneksyon, walang impluwensya, walang power, walang boses. Pero kumakapit sila kay Lord ng buong buo. Hindi dahil desperado sila, kundi dahil naniniwala silang mas malaki ang Diyos kaysa anumang problema nila. At minsan, ito yung mga uri ng pagtitiwala na hindi natututunan sa libro. Ito yung mga tiwalang nagsasabing, Lord, wala akong ibang panghahawakan. Ikaw na ang bahala. Pansinin po ninyo, kapag may nakaalitan sa kalsada o stress sa sitwasyon, may mga tao na hindi agad nagiinit ang ulo. Bakit? Kasi alam nilang nasa kanila ang Diyos.
Alam nilang yung backer nila ay hindi politiko, hindi boss, kundi ang Diyos mismo. Ang tiwala sa Diyos ay nagiging panangga nila. Hindi yung kanilang pride, hindi yung kanilang galit. Ganito ang kaharian ng Diyos. Hindi komplikado, hindi nakakalito, hindi pang matalino lang. Ito ay para sa mga pusong marunong magpakumbaba at marunong magtiwala. Sa harap ng Diyos, mas nauuna ang puso nila kaysa talino. Mas nauuna ang pagpapakumbaba kaysa pagiging magaling. Ikaw, ano ang sitwasyon mo ngayon? What makes your heart troubled? Kanino ka kumakapit? Let us pray. Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang bigat ng puso ko ngayon. Ito po ako. May takot, may pagod, may mga tanong na hindi ko masagot at may mga alalahaning bumabagabag sa akin. Tulungan mo po akong kumapit hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyong katapatan. Palakasin mo ang loob ko. Buksan ang mga mata ko para makita ko na hindi mo ako pinababayaan. At bigyan mo ako ng kapayapaang galing sa iyo, kapayapaang hindi maibibigay ng mundo. Ilawan mo ang landas ko at hawakan mo ang puso ko habang patuloy ako naglalakbay sa buhay. Amen. Mga kapatid, kung ikaw mismo ay napalakas, naliwanagan, o bahagyang napagaan ng refleksyong ito, huwag natin siyang sarilinin. I-share natin ito. Malay mo, meron kang isang kaibigan, kapamilya, o kasamahan ngayon na mas mabigat pa ang pinapasan. At hinihintay lang nila ang simpleng mensaheng magpapaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa. Share natin yung audio gospel na ito sa ating mga kapamilya, sa ating mga kaibigan, sa ating GC. Yung simpleng pag-share, malaking biyaya para sa mga taong makakatanggap nito. Free to share. Wala po kayong dapat ipagpaalaman na pwede ko ba itong i-share. Just do it. Biyaya ng Diyos sa atin yan. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabubuting gawa. God bless us all.